Ano ang naramdaman niyo nung kumalat ang video?
Well, ako per- personally, personally, I was so disgusted. Kaya nga, hindi na ako nag-isip talagang, alam mo talagang, I was so emotional because I cannot really comprehend.
Mm.
May mga taong kayang gumawa nun, kayang mambastos, kayang, alam mo yun, it's beyond my comprehension.
Mhm.
Ano, para ba saan yun? Sa konting pera? Para lang sumikat? Para lang okay? Papogi points kami, meron kaming video nito. Hindi ko maintindihan ano yung benefit na makukuha nila dito. Sa isang napakabuti at napaka-brilliant na tao na si Ronaldo Valdez.
Totoo, mm.
So sa, sa kahit na kaninong tao, masakit yun.
Mm.
More so, no sa taong ang taas ng tingin mo at respeto.
Mm.
Diba? We, we, we want our departed loved ones na they'll be up there, no? Na hanggang sa huling sandali gusto mong i-reminisce yung mga masasaya at yung mga magagandang alaala. Tinaint nila yun.
Oo. Mm, Jamela mm.
Actually, actually, like this, yeah.
Mm, sige go, go anak, oo.
Like kasi ano po eh, kahit po yung ni-request niya po tal- ni-request po talaga na walang public viewing po, talagang gusto po ng pamilya, wala talagang ah, malalapit lang po talaga ng kamag-anak na gano'n. Kahit na alam po namin ang daming gustong makiramay, nagpapaumanhin po ako on behalf of the Gibbs family. family. Um, pero mas matindi tong balik. Alam mo yung hindi na nga kami nag, hindi na nagpa-public viewing, tapos ganito pa yung nangyari.
Mhm, kami
Ang pangit eh, ang pangit talaga, sobrang bastos.
Totoo, totoo, napakawalang respeto talaga. Kung sino man ang gumawa nito na galing sa body cam siguro ito, dahil wala naman tayong nakita. Um, kami binura namin talaga at hindi namin ipinasa at hindi ko natapos, hindi ko natapos na tingnan kasi iniisip ko ang pamilya ni Tito Ronaldo, ilampung taon nilang kailangang limutin itong senaryong ito katulad ninyo na naging malapit sa kanya, na mahal na mahal siya at nirerespeto siya. Jamela, may babasahin ako mula sa Amerika ito, mula sa Amerika ito. Ako'y naluluha ano, talagang pasensya ka na, nagiging emosyonal ako.
Ay naku, okey lang po, mag-iyakan po tayo kung gusto niyo.
Oo, okey.
Ano.
Sabi ni Juris Doctor Channel, napakakulang sa pansin nung nagpakalat ng death video, walang puso at walang awa sa pamilya Gibbs. Ganito na ba kauhaw at kasabik sumikat ang mga tao ngayon na yung tipong hahamakin ang lahat, sumikat lamang? Kapag natugis na yan ng N B I, pwede na siyang mag-unli video sa kulungan, kaya huwag siyang kamong magmadali at mag-inip, mainip. Anong komento mo dito, Jamela?
Ako, I'm all for it. Kasi ako, meron din po nga akong separate post eh. Yung post ko po sa personal account ko po.
Hmm.
Kasi hindi ko talaga mapigilan, no. Eh, hindi, ito nga, biglang-bigla na sa amin to eh. Bigla, lahat nga tayo na bigla eh.
Totoo, mm.
Tapos eto pa, meron pang ganito.
Mm, mm, mm.
Sobrang sakit. Doble, doble, triple. Hindi ko ma-describe yung sakit.
Oo.
At ang hirap pagka yung platform, kanino ka magagalit? Kumalat na. Kung ilang milyon yan, ano ang gagawin mo, di ba? Ang hirap. Sana yung, sana maging responsable po ang lahat. Di ba?
Totoo.
Parang, I know meron tayong curiosity, meron tayong ganun, pero my God, nasaan na po yung pagiging tao?
Alam mo alam mo yung yung mga posts mo, Jamela, ang layo mo sa amin, pero ramdam na ramdam ka namin sa pagpanaw ni Tito Ronaldo. Ramdam kita, ramdam ko si Janno, ramdam ko ang mga kasamahang artista na tunay na nagluluksa sa pagpanaw ng isang beteranong aktor na tunay na nirespeto ng buong industriya. Ito nga yun, eh, ang dami-dami dito, Jamela, gusto kong basahin sa iyo. Ah, nanay, ah, hay naku, ito ang dami-dami dito nagpapadala ng mensahe. Pakisabi po kay Ma'am Jamela, tumatawid po sa'min ang kanyang damdamin tungkol sa nagpakalat ng video ni Sir Ronaldo. Ang mga gano'ng bagay private lang po dapat bilang pagbibigay respeto kay Lolo Sir, sabi ni Marichu Formacion Espiritu. Yun nga po, eh, kung sino nagpakalat ng video na yun, napakawalang respeto naman nun. Di man lang nirespeto ang pamilya at si Lolo Sir, sabi ni Boy Sikaragay. Ano po, ah, ah, eto, teka, eto, ah, med merong text na pumasok sa akin mula kay Direk Franny Zamora, Jamela. Breaking news, the the Q C P D traced three accounts who posted the video of a crime scene where late veteran actor Ronaldo Valdez was found dead.
Mm-hmm. Yes.
Its director, ah, General Red Maranan told the, uh, the Inquirer.
Red Maranan. Mm.
Maranan said these individuals will place, will Maranan said these individuals will face criminal charges.
Mm-hmm.
Ayan.
Dapat lang po, dapat lang pong managot ang mga bastos at walang respeto sa mga kapwa Pilipino, lalo na po sa isang nirerespetong personalidad ng industriya. Jamela, mu-, mu-, bukod dito sa aksyon ng Q C P D, mula sa iyo at sa Pamilya Gibbs, ano ang kahahantungan nito?
Nakipag-ugnayan po ako kay, I think he's lieutenant, um, I don't know the exact, his exact position, no, but he's also a good friend of, uh, of uh, Ronaldo Valdez, si Jojo Savares. So he, he volunteered uh, with me the information nga to si P B General Red Maranan of District Director ng Q C P D. Eh talagang sinibak na tong sa pwesto. Kasi kami sobrang dalawang araw lang kami magluluksa eh, and A- alam mo yun, hin- hindi kami, hindi pa nakakahinga, hindi pa, na-shock pa nga eh.
Mm. Tama, mm.
Tapos meron na naman suntok na ganito, na parang hindi pa kami nakakabuelo, meron na naman ganito.
Mm.
Paano na kami, hindi, we cannot properly grieve. Hindi namin kung ano yung uunahin. Kasi Janno ngayon, ah, I know the family of Janno left for abroad. They left for Japan today. So nakaschedule na talaga yun. It's also good for them na,
Mm, pansamantala.
yeah, I'm also leaving tomorrow for abroad also.
Mm.
Kasi it's just too much. It's just too much.
Okey.
And and I, I'll be waiting for the for the decision, of course, ng kanyang anak na si Melissa tsaka si Janno. No? Ayokong pangunahan yan.
Mm.
Kung ako ang masusunod, by all means, by all means.
Oo. Oo.
But I don't have the legal right to do that. But I'm also happy na, na, na ano na to.
Okey.
But you know, the damage has been done already.
Tama, mm, mm.
Isipin mo, wala na eh.
M
Paano ba mabubura yung ganun, di ba? Kaya post ako talaga ng post ng mga pictures ng video kasi even yung huling-huling Lifetime Achievement Award niya for P M P C and uh, uh, Nora Aunor, kasi ginawa yun sa ano eh, uh, online lang.
Oo.
So hindi napakita doon sa mainstream. So pinost ko po yun kasi gusto kong hanggang sa huling pagkakataon na sandali ng buhay niya, gusto kong maganda yung tingin sa kanya. Hindi dahil hindi niya deserve yun, napakabuti niyang tao.
Oo.
Ang daming nagmamahal kay Pepe.
Totoo yan.
Sobrang daming nagmamahal.
Sobra. Jamela, tayong mga Pilipino may tinatawag na mga merida, 'di ba? Paramdam bago pumanaw. Sa iyo nababasa ko yung binigyan ka ng bulaklak, tapos meron kayong pinagkwentuhan. Pwedeng pakitawid natin ito sa ating mga kababayan, yung mga huling sandali ng pag-uusap niyo ni Tito Ronaldo.
Oo, nagulat ako noon, sabi ko sa kanya, niyayaya siya ko siyang kumain sa labas. Sabi ko dito sa isang hotel dito sa Roxas Boulevard.
Oo. Mm.
Sabi ko, masarap yung buffet dyan. Sabi ko, kain tayo. Kasi mahilig siya talagang kumain. Food dito. And ako, the industry knows about how takaw he is, lalo na sa sweets.
Totoo. Oo. Oo, totoo. Mm.
Nako, grabe yan talaga.
Totoo, mm.
So, pe, and anyway, yun gang, sabi niya, na-realize niya, nahirapan na kasi siyang maglakad yung kanang, um, ano niya, legs niya, tapos nahirapan na yung kaliwa kasi nga, putting a lot of pressure.
Mm.
But you know, ano eh, sabi niya sa akin, sige sa Tuesday na lang. Sabi niya, sa Martes na lang, minessage niya ako. Sabi ko, eh, sa Tuesday nasa farm ako kasi meron po akong maliit na coconut farm sa Quezon.
Oo.
Sa, sa, tapos iniba niya yung ano, iniba niya yung kanyang um, uh, reservation Friday.
Oo.
So Friday po yun ah, nangyari.
Oo.
Tapos yun, na, nagkita po kami doon maaga. Tapos kami yung huling-huling taong umalis doon sa restaurant.
Tapos, ah, nagpadala po siya ng bulaklak, hindi naman po yun nagpapadala ng bulaklak.
Mm, unang pagkakataon.
Ako po yung nagpapadala ng bulaklak sa kanya 'pag birthday niya ganyan, 'pag sa set, nagpapadala po ako ng flowers. For ah, ngayon niya lang ginawa yung ganong ka sa kanya kasi medyo grand gesture na yun, eh, kasi hindi siya yung mabulaklak gano'n.
Ah.
He ang ano niya kasi is yung quality time, mahilig po kasi siyang magyaya sa mga kaibigan niya.
Mm.
Kahit kahit po mapalalaki, mapababae po, magse-send siya ng mga messages, magfo-forward siya 'pag may nakita siyang bagay ga sa ganitong kaibigan niya, ise-send niya po yun, napaka-thoughtful po niya at nakausap po namin lahat ng mga mga malalapit sa kaibi na kaibigan niya talagang gano'n din sinasabi.
Oo, oo.
Ma masyado siyang palakaibigan, nagre-reach out siya and he he is in show business for almost six decades. Pero wala pong ka-showbiz-showbiz sa katawan po si Ronaldo Valdez.
Oo, tama yan. Totoo.
Ayaw niya yung mga malalaking crowd, gusto niya yung intimate lang, yung nagkakape, gusto niya yung nakakausap niya ng maayos yung oo, sa he's an actor through and through.
Oo. Simple. Napakasimple. Napaka napakato Oo, napakatotoong tao. Ah, Jamela, ah, maraming gustong sumilip pero kahapon 'di ba na-cremate na si Tito Ronaldo?
Opo, opo.
Oo. Ano, kahapon kinremate, kahapon din, nasaan ang
Hindi hindi po siya kinremate kahapon, Monday po siya kinremate.
Okey, paki
Ay, ano po, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen tama, Monday po, Mon Monday siya kinremate, opo.
Martes. Ah, Monday, oo. Nasaan ang kanyang ang kanyang mga labi ay nasaan ngayon?
Ng hapon po.
Ang ashes niya?
Ah, in na iniuwi inuwi po muna ni Melissa kasi nga po, ah, 'di ba biglaan lahat 'no. So, ayun po, ah, pag-uusapan pa tas sila Janno naman kasi umalis ngayong araw na 'to.
Mm, mm. Oo, oo, oo.
So pagbalik po pag-uusapan namin kasi wala naman pong problema, meron naman po siyang ika kalalagyan talaga ng maayos, opo.
Oo. Jamela, ito ang pagkakataon para akuin mo ang pasasalamat sa mga taong nagmahal, rumespeto sa isang Ronaldo Valdez at huling, ah, babala mo sa mga taong naging bastos at mar walang respeto. Sa iyo ang floor, Jamela.
Unang-unang unang-una po 'no, mag gusto ko muna magalit bago po ako magpasalamat para to end it in a positive note 'no.
Naiintindihan ka namin, oo.
Oo, um, yun po, eh, kung tingin niyo, eh, kinasikat niyo po 'yan, kinayaman niyo po 'yan, lahat po 'yan may balik.
<clears throat>
Ang sakit ng ginawa niyo. Kahit po makulong kayo, yung tinaint niyo na yung reputasyon na binild over the years. Parang walang kapatawaran yun, eh, kasi nag-magnify na yun, eh, iba 'to, eh, ibang klase ang social media, eh. Hindi mo na mapigilan. Sana po maging responsable tayo, sana wag na po 'tong maulit. Ang gu siya nga yung pinaka-private na tao tapos ganun yung huling-huli.
Ang, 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 ang hirap ko po i-comprehend. Mananagot po sila. Manan, it's just in due time. I know po, ang Panginoon nakikita po lahat.
Jamela, ang pasasalamat mo sa mga nakatuwang nyo ni Janno sa napaka mapaghamong sitwasyon na ito.
Nako, maraming maraming salamat po doon sa mga tumulong na parang mag-concentrate na lang po kami doon sa grieving. No, yung mga kaibigan po ni Melissa, yung mga, nako, napakadami po sila, Happy Ongpauco, nandun po, nag, nag, nandun po, madami po, madami po talagang uh, tumulong po. Mabilis lang din po proseso ng pag-aayos po ng mga papeles. At sa lahat po ng ano po, sana po, um, ang request ko lang po, yun nga po, sana po, yung sa huling-huling, huling kahuli-hulihan po, sana tignan po natin yung mga maganda po niya nagawa, yung mga contribution na, na napasaya niya tayo, napaiyak niya tayo, uh, ang dami niyang na-entertain niya tayo, di ba? Parang nadala tayo doon sa mga ano niya. Maraming maraming salamat po sa mga tumangkilik po sa sa kanyang karera sa loob ng anim na pong taon. Maraming maraming salamat po sa mga nakiramay po, sa mga nagpadala ng bulaklak, ng mga pagkain, mga sponsors po niya. Na ano po, um, siguro po sila Janno, isa-isa nila yung pasasalamatan kapag ka medyo naka, naka ano na sila, naka, naka-buelo-buelo na po.
Nakabawi-bawi. Oo, oo.
Opo. Mm-hmm.
Jamela, unang-una maraming salamat sa pagkakataon. Salamat sa mahalagang panahon at oras na ibinigay mo sa Cristy Per Minute at muli ang aming pakikiramay sa inyong lahat. Maraming salamat, Jamela Santos. Thank you.
Jamela, nakikiramay.
Nako, maraming maraming salamat.